Hello mga Frenny! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today's video, mag-unboxing ako ng mga parcel. So without further ado, let's get started. Intro pasok! Kaya na-unboxing ko yung mga parcel na binili ko. Unahin muna natin to. Binili ko to sa Shopee gamit ang SpyLater. Ang kagandahan niya, 3 months to pay, 0 interest na siya. So, ayun. Isipin mo yun, installment, 3 times ka mag-install ng... Bumili ako ng iPad accessories. Ito muna. Accessories, iPad. Binili ko yung anak kong maliit. So, kahapon ko lang to in-order. Dumating na siya. So, ayan. Ano to, dahan-dahan tayo kasi ano to, tempered glass. Tempered glass, tapos yung case niya. Ay! Order ako nito na kulay pink. Bali, ilalagay ko siya dyan. Tapos, yung cellphone, bahala na. Paano to? Pag gusto ko mag-charge. So, ayan. Pink yung in-order ko, black yung binigay. Ito yung dual tape. Paano kaya ito? Ilalagay na niya. Tapos, ito. Tempered glass. Tatlo binili ko, dalawa lang yung pinadala. So, isosoli ko. <laughs> Pero sayang. Tatlo binili ko, dalawa lang yung binigay. So, ayan, next. Next natin, ito, diaper. Nabili ko siya ng 800 plus gamit ang SpyLater. 3 months to pay na siya.
Tapos, buy one, take one. Triple XL siya. Tingnan natin yung binigay na free ni seller. Yung anak ko, excited. Excited. Super duper. So, ayan. Balot na balot. Balot na balot siya. Meron siyang hanger na free. Pero sabi, isang dosena daw yung free ko. So, ayun. Triple XL, nakasako siya. Triple XL, buy one take one. Kaya bali, dalawang beses akong order. Mura na siya. Hindi ko alam, alisin. Wait lang. So, tingnan natin siya. Kung pag pala bumili ka ng apat, nakasako na. Nakasako siyang i-deliver. Nakabubble wrap na, tapos nakasako pa. Dali lang, ah. So, eto na siya. Eto na yung 50 pieces, triple XL. So, 200 ano lang siya. Tingnan natin yung laman. Konti na lang kasi yung diaper niya. Ito. Kaya nag-stock na ako. So, ganito siya. Manipis lang din siya, oh. Tapos, meron siya dito. Pag i-dispose na. So, ayan. So, ayun. Ang kagandahan sa SPayLater, zero interest siya, 3 months mo siyang babayaran. So, wala siyang interest. Tapos, 3 months mo siyang babayaran na. Ang ulit-ulit. Hindi ka mabibigla sa pagbayad ng binili mo. So, ayun. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!